Mayroon pa bang ibang personalidad? May iba pa bang kilalang tao na papangalanan o na involved dito?
Ah,
Politiko or iba pang personalidad?
ah, Cheryl, mamaya siguro pangalanan ko na yung mga pulis para marinig naman ni General Torre. Buhay ko na yung nakasalalay dito. Sa totoo lang, pinaliparan na ako ng drone.
Mhm. Maliban,
Alam ko kung sino ang...
maliban sa pulis, ay may iba pa bang personalidad? May involved din ba ditong mga like ah, politiko? Dahil may mga lumalabas na congressman daw or ah, senador daw. Mayroon bang ganon?
Cheryl, Cheryl, ang gusto lang ni Mister Atong Ang, idawit yan para may kakampi siya sa kalukuhan niyang ginawa.
Mhm.
Yan ang totoong istorya niyan. Pati yung apat na pati yung apat na akusado na tinuruan niya na ako ang ituro na mastermind. Nandun sa farm niya yan, andun nakatira, andun ang pamilya, inalagaan niya yan at binigyan niya ng pera para
Mhm.
para gamitin niya against sa akin.
Mhm.
Halata. Sabi ko nga, Cheryl, kahit baliktarin niyo ang tanong niyo sa akin, kaya kong sagutin. Pero subukan mo tanungin yung apat na yon. Tingnan natin kung makasagot ng diretsa sa inyo yon.
Sino ang mga pulis na involved po?
Ah, sa ngayon, ah, itatanong ko muna sa abogado ko kasi sinabi ko na kanina na mamaya konti, kailangan ko na silang sabihin kasi kung hindi ko sabihin yan, paikot-ikot sila yan sa bahay ko.
Ano ang ano ang pinakamataas na posisyon ng pulis na ito?
Sila mismo.
Ilan silang pulis?
Colonel, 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 Major, Kapitan. Yan, yan. At may mga sibilyan.
Ilan?